Attorney Neri Colmenares, ang unang-una po naman na nominee ng Bayan Muna Party List.
Eddie wow.
Yan.
Opo, opo.
Mabuhay ka.
Mabuhay ka, Congressman Neri. Attorney, good morning po.
Good morning, Ted. Good morning, uh, D J Chacha. Good morning po sa mga viewers ninyo.
Opo, Attorney, explainer please. Ano ho bang kahulugan nitong T R O na ito na inilabas po ng Supreme Court?
Well, ang T R O, ang pinag-re-restrain uh, ng Korte Suprema ay ang paglipat ng pondo, no? Kasi nagpetisyon naman, uh, una muna si Senator Koko Pimentel et al., no? Tapos sunod kami sa Bayan Muna party list noong August, no? And uh, later, uh, may nag-file nitong ano, sila Justice Carpio. Uh, hiningi namin na hindi i-transfer o hindi kunin ang unprogrammed pa ang pera ng G O C Cs like Philhealth and including pa yan yung P D I C, ha. Uh, doon sa unprogrammed funds kasi uh, at least sa amin sa Bayan Muna, tingin namin ang mga unprogrammed funds na yan, tama ka Ted, <laughs> yung nabanggit nyo kanina, marami diyang kahina-hinalang mga proyekto at uh, pwede namin i-enumerate yung mga proyekto na yon uh, na hindi naman para sa kalusugan ng taong bayan. So, uh, humingi kami ng T R O sa Korte Suprema at mabuti na lang, Ted, no, na-restrain yung paglipat ng halos thirty billion pesos na natira sa pondo ng Philhealth doon sa unprogrammed funds na ang term namin doon, no, vague projects na <laughs> unprogrammed funds na hindi namin alam kung saan pupunta. Kaya uh, mabuti, we are very happy that the Supreme Court issued the T R O at least for the remaining at almost thirty billion pesos.
Opo, uh, meron pong binabanggit dito po sa official na statement ng Supreme Court, ano, siya ang sinasabi nila, eh binibigyan po, uh, ang sabi po dito, uh, in case, in the case of Isang Bayan, the court required respondents to file their comments. Ito ho yung uh, kaso na isinampa po nila um, former Senior Associate Justice Antonio Carpio. Binibigyan sila ng ten days, no?
Yes.
Pero mukha yatang uh, separate ito doon sa pagsagot ng mga respondents sa petisyon nila Carpio et al. Doon sa desisyon ng T R O mismo ng uh, Supreme Court, kasi hindi ho namin mahagilap ang kanilang spokesperson para maipaliwanag. O ito na ho ba yun?
Well, ang, ang Isang Bayan kasi, they filed October sixteen ng petisyon.
Mm-mm.
So hindi pa nakasagot doon yung Solgen. Kasi kami nila Senator Pimentel at yung Bayan Muna, nasagot na kami ng Solgen eh. Kasi August pa naman yun eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Itong kila, itong Isang Bayan, nitong October sixteen lang. So pinapasagot ngayon ang Solgen doon.
Mm-mm.
Respondents ang Solgen yung kanilang counsel.
Mm-mm.
So Uh, pinapasagot muna sa kanila. Pero ang request for T R O ng petisyon ng you know, Bayan Muna at saka nila Senator Pimentel, and I'm sure humingi rin ng petisyon ng T R O sila Justice Carpio, kasama na doon siguro sa T R O na inisyu ng Korte.
Mm. Mm. Oo, oo. So para lang ho natin uh, mailinaw ito, uh, Attorney Congressman Neri, no, uh, para nang with all due respect to the, uh, the sa lahat ng partido, hindi nangangahulugan na dahil sa petisyon nila Carpio et al. Nag-issue ng T R O ang Supreme Court. Basically po, sa, sa, sa unang mga dalawang petisyon ninyo, and then dumating po yung kay Ginoong Carpio, na pagtanto ng Supreme Court na kailangan na kailangan na pong mag-issue ng T R O. Ganun po ba iyon?
I think so, I think so.
Okay.
Matagal naman nang ina-argue ng, uh, sa, kahit sa aming petisyon at sa aming motion for T R O, in-argue namin na wala namang irreparable damage sa gobyerno pag i-restrain nyo muna.
Yes. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pero pag hindi mo siya i-restrain, irreparable ang damage doon sa mga petitioners.
Mm-mm.
Kasi nagastos na yun sa mga kung ano-anong mga proyekto, hindi na mabalik yun.
Opo. Opo.
Whereas, ang T R O, eh, kung kailan, kung matalo kami, o hindi, ilipat nyo.
<clears throat> Opo.
Pero pag manalo naman kami, hindi naman Pyrrhic victory ba? Yung <laughs> nanalo ka nga pero wala ka namang hinahabol na. So, y- tama naman yung desisyon ng Korte Suprema na hadlangan muna.
Opo. Opo. Okay, sige po. So, uh, ngayon po na may T R O ito, ano po ang susunod na, ho, na mga mangyayari na atin pong aasahan?
Well, sa amin sa Bayan Muna, Ted, dalawa ang issue dito. Yung una muna, yung, yung twenty-nine point nine billion na nandyan pa sa Philhealth. Uh, sa amin, nirestrain ng Korte Suprema ang paglipat nito. Pero hindi naman nirestrain ng Korte Suprema na gastusin ito ng Philhealth pag kailangan.
Mm-hmm.
So pwede na ito. In fact, we're urging the Philhealth na gastusin nyo na kaya yan sa benepisyo ng mga mamamayan, sa mga members o kaya beneficiaries. Para <laughs> malay nyo, baka malipat pa yan later on. Kasi hindi naman restrain, restrain ng Philhealth eh.
Mm-mm.
Nadagdagan ang mga benepisyo. Ngayon, the other side is yung sixty billion na nalipat. Meron silang nilipat na thirty billion noong October sixteen.
Mm-mm.
Uh, ang sabi namin, naka, nandyan lang yan sa National Treasury, so ibalik nyo yan. Alam nga naman siguro, magastos ba nila yon in ilang days? Hindi naman eleven days, Ted, <laughs> pero how can you how can you spend thirty billion in a few days, di ba?
<laughs>
October sixteen lang nalipat, October twenty-nine, thirty lang ngayon. Oh, di ba fourteen days? Eh, ili- ibalik nyo yon. Kasi essentially, ang nirestrain ng Korte Suprema ay yung paglipat sa unprogrammed funds. Eh, hindi pa naman nagastos yun eh.
Mm.
Ngayon, yung mga nagastos na, nalipat na at nagastos na, gusto, dinidemand namin sa Bayan Muna, i-account nyo nga.
Mm.
Kasi palagi nilang pinapangalandakan na para yan sa health workers. Ted, tsa, hindi yan totoo.
Mm.
<laughs> Ang kanilang nakalagay sa budget nila na health workers, nakalagay dito two billion three hundred fifty-one million. two billion, two point three billion.
So, hihingi kayo ng ninety billion halos sa Philhealth and one hundred billion halos sa P D I C to, to spend for two point three billion. Ang hindi nila sinasabi, Ted, meron dyan, <laughs> ito, basahin ko na lang, Strengthening Assistance for Government Infrastructure and Social Programs. Magkano? two hundred fifty-five billion. Tinatago nila yan through healthcare workers. two hundred fifty, dati ang itong sagip, sagip ng pangalan nito. Eh. twenty twenty-three, ang tawag dyan, SIPSIP. Support for Infrastructure and Social Program. Kaya lang marami nagkokomentaryo, ah, SIPSIP to. Diba? So, pinalitan nila into SAGIP. Ngayon, meron naman dyan pre-feasibility studies, three billion. Meron dyan repair of maintenance of national road, three billion. Meron dyan farm to market roads, two point five billion. Land acquisition of the Office of the Vice President, one point eight billion. Support to N T F L C A C, six point four billion. Tapos itatago nyo yung buong expenses nyo by saying, para naman sa health workers yun. Hindi totoo yung Ted, they're just hiding behind the health workers to hide the more, uh, well-funded projects of, uh, certain politicians. Kaya sa amin sa Bayan Muna, bakit nyo ilipat ang PhilHealth Funds sa mga proyektong ganito? Kung gusto nyo tumulong sa taong bayan, di dapat diretso sa taong bayan. Kaya nga palagi namin sinasabi sa Bayan Muna, ang pondo dapat diretso sa tao, wag nang sumabit pa sa bulsa ng mga politiko. Eh, <laughs> apparently, they would prefer na idaan muna doon para daw ibigay sa taong bayan na hindi namin maintindihan kasi maraming pangangailangan ng taong bayan ngayon sa PhilHealth pa lang sa medical needs nila.
Okay, so nangangahulugan po, um, uh, Attorney Congressman Neri, na ito pong lahat na nangyayari ngayon sa pagkalikot nila sa pera ng mga miyembro ng PhilHealth ay sa pakikipagtulungan ng mga mambabatas in both houses. Kasi batas ang pinanggagalingan dito ni Ralph Recto, di ba? Sinasabi niya, we are just following the law as provided for sa G A A. At diyan nga, mabuti nga, inyo po itong ibinubulgar na kasi po ang panangga dito ng gobyerno, pati ng D O H, eh, hindi kasi para sa mga health workers yan, yung utang mabayaran na, para bagang, para ma-connect na may kaugnayan sa kalusugan po itong pera ng PhilHealth. Sinasabi po na ito ibibigay sa benepisyo ng mga health workers. Sabi po ni Congressman kanina, hindi. Ito yung paglalaanan niyan. So, eh, nangangahulugan po, Congressman, na ito ay nangyayari dahil sa pakikipagkontsabahan ng mga mambabatas in both houses na nag-aproba po nitong provision na ito.
Correct ka dyan, Ted. Yes, that's really correct. Kasi actually, isa sa petisyon namin, china-challenge namin ang insertion ng BICAM Committee. Kasi ang BICAM Committee ang nag-insert ng provision yan eh. Una, it two hundred thirty-one billion lang yan. two hundred forty-one billion lang yan ang program funds. Nagulat kami kasi kinikilatis namin yan bago mag-third reading o di kinilatis o two hundred forty-one. Siyempre, may nagbabantay din doon sa Senado, eh, two hundred forty-one. Nag-BICAM sila, Ted. Nag-BICAM conference ang House at ang Senate. Pagbalik sa House at pagbalik sa Senate, naging seven hundred eighty-seven billion na. Ha? two hundred forty-one lang yan ang inaprubahan ng third reading? Isn't it a violation of the constitutional provision that says that bills approved on third reading shall no longer be amended? And isn't it a violation of the constitutional provision that Congress cannot increase the budget of the President? So yun ang ina-argue namin sa petisyon. Sa Bayan Muna, at least binira namin.
Mm-hmm.
Hindi lang kami nag-focus sa Philhealth.
Mm-hmm.
Binira din namin yung poder ng BICAM Committee na i-insert yan. As far as we noted, ang konstitusyon, dalawang houses of Congress lang. Bakit nagkaroon ng third house na nag-i-increase ng budget? Sino siya? Hindi siya na-mention sa Constitution eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And secondly, Ted, sabi nila ang BICAM is to harmonize the disagreeing provisions sa House at sa Senate.
Oh.
Ted, two hundred forty-one billion ang House, two hundred forty-one ang Senate. So what is there to harmonize, di ba?
Mm-hmm.
Insertion talaga yan. Kaya kini-question namin mismo yung pag-insert ng mga proyektong ito kasi walang poder ang BICAM Committee na gumawa niyan.
Mm-hmm.
Kaya ang demand namin doon sa petition namin, Ted, mag-issue ng, ng parameters ng Korte Suprema na sabihin ang BICAM hindi pwedeng mag-meet sa mga hotel.
Mm-hmm.
Dapat mag-meet ang BICAM sa Kongreso, sa House o sa Senate, libre yun eh. Ba't ka gagastos sa mga Manila Polo Club? Ba't ka gagastos sa mga Shangri-La? Eh, libre yung sa House eh.
Mm-hmm.
Pangalawa, dapat public yon, accessible yun, nanonood ang publiko, ang media, habang nagde-deliberate ang BICAM.
Mm-hmm.
Pangatlo, sabi namin, dapat may transcript of records yan. Sasab who, who proposed which?
Mm-hmm.
Para malaman natin may accountability tayo. Otherwise,
Mm-hmm.
<laughs> Ted, ah, lahat tayo dito, ikaw, ako, at lahat ng nakikinig, nanonood sa iyo ngayon, nakakita na ba kayo ng BICAM? Wala. Hindi yan nakikita, Ted. Sa opening lang yan, sa closing, in between, hindi mo alam kung ano nangyayari dyan. So we want the Supreme Court to issue the parameters na papasa na naman ng twenty twenty-five budget eh.
Mm-hmm.
Baka maulit na naman ito eh.
Mm-hmm.
Na mga surreptitiously ma-insert ang mga katulad nito na dagdag sa pondo.
Mm-hmm. Mm.
And sila din ang nag-insert ng G O C C, pwedeng pagkunan. Wala yan sa bills.
Mm. Mm.
Sa House, sa Senate, wala yan.
Mm-hmm.
BICAM ang nag-insert ng provision na ang G O C C pala pwede ring pagkunan ng pondo para sa unprogrammed funds nila.
Mm.
Kasi pinalaki nila ang unprogrammed funds. Ngayon, bigla sila nag-isip, paano pondohan to? Ay, may Philhealth pala.
Mm. Mm.
Ay, may P D I C pala. So, uh, yun ang history as far as we're concerned doon sa nangyari.
Opo. Mm. Ah, alam niyo mga kapatid, napakainam po ito, no, na ang simple ng paliwanag po ni Congressman Neri dito nga po sa nagiging tila baga mala, sorry po ah, sa salita, baka for lack of any preferred word this morning, malasindikato bang operasyon sa ating budget? Kasi sabi din po ni Senator Ping Lacson yan eh, sa BICAM, wala pong minutes, wala kang pagbabasihan, wala kang maaaring sabihin na ito ang siya ang nagpanukala, nakalikutin natin to, wala. Yung mga staff daw po, pinaalis nga daw dyan eh. At sila-sila among themselves na nag-uusap-usap kung paano kakalikutin yung budget. Ang punto ngayon ni Congressman Neri, dapat hindi pa pwede nakatago, hindi pa pwedeng secret meeting yan. Kasi yan po'y pambansang budget. Dapat open pa rin sa publiko yan. Yan ang argumento po ni Congressman Neri.
Yes po. Uh, yun po ang sa hinihingi namin sa Korte Suprema.
Mm. Okay. Mm-hmm.
Actually, yeah, other than the, the Philhealth funds, hiningi namin na i-disempower na yung BICAM na yan.
Mm-mm.
At pangatlo, Ted, meron pa kaming pangatlo na hindi wala doon sa ibang petisyon. We are asking the Supreme Court also to declare president, to issue parameters din sa issuance ng Presidential Certification of Emergency. Kasi kaya ito na bypass, na bypass yung second and third reading.
Mm.
Kasi sinertify ng presidente na emergency.
As urgent. Mm. Mm, mm, mm.
Urgent. Eh, budget yan eh.
Mm-hmm.
Kahit na sinertify, sinertify niya September, o kailan na-aprobahan ng budget?
Mm-mm.
December. O eh. Tapos kahit na-aprobahan yan September din, hindi naman yan magte-take effect until January. So what's the emergency? So para sa amin, doon sa petisyon ng Bayan Muna, the only purpose of the certification of emergency is to short circuit or shortcut the legislative process para hindi mas-scrutinize ng mga kongresista at senador.
Mm.
So sa amin, tatlong points ang aming ni-raise sa petisyon. I, ano na yan, prohibit na yung certification of emergency unless i-explain sa certification of emergency ano ba talagang emergency. At pangalawa, i-, i- ano na yung i-regulate na yung BICAM na yan.
Mm.
At uh, pangatlo, siyempre, yung paglipat ng pondo sa mga katulad ng Philhealth.
Okay, sige po. So, uh, yan po yung ilang pang, kumbaga, eh, kapareho po ang importansya ng mga issue pong gusto hong um, uh, padesisyonan ng Bayan Muna sa kataas-taasang hukuman. Babalikan natin tong issue ho ng Philhealth. So meantime, kasi wala namang order Supreme Court na ibalik nyo yung sixty billion, ganyan lang muna tayo. Kumbaga, yung mga nailipat na, bahala kay, kumbaga, eh, kung nasaan yan, Bahala na ang executive magpaliwanag kung nasaan na ngayon yan, kung yan ba'y binulsa na, kung yan ba'y nagamit na, yan ba ay na-issue na ng N C A o S A R O, hindi natin alam. Meantime po, yung twenty-nine point nine billion, ito ang hindi pa maaari munang galawin.
Yes, Ted. Yes.
Yan po ang klaro, Congressman.
Yes, oo. Pit- a- Actually, stronger than that yung demand ng Bayan Muna sa nalipat na eh. I-account nyo ilan pang natira. Yung natira, ibalik nyo sa Philhealth. Yung nagastos nyo na, gusto namin i-accounted.
Mm. Mm-hmm.
I-account nyo yan. At doon natin makikita kung magkano talaga yung ginastos nyo sa health workers at magkano, magkano ginastos nyo sa sipsip or sa mga social programs na kung ano-ano at sa mga farm to market roads at et cetera.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Opo. Sino po, sino, sino po, sino congressman po ang inyong gusto ngayon?
At uh,
Uh, ang, ang inyong mensa, kanino po ninyo pina-account yan?
<laughs> sa lahat po ng congressman at senador, kung sino man ang gumastos nun, pinap hindi, actually, Ted, to be honest, hindi namin alam sinong gumastos, magkano gumastos at para saan. May mga questionable kasi kung, Ted, kung magkaroon ka ng lugar, basahin mo yung unprogrammed funds. Ito ang mga vague projects. Meron pang hindi namin maintindihan dyan, Ted. Support to foreign assisted project, one hundred seventy-eight billion. Tapos, government counterpart to foreign assisted projects, fifty-one billion. So kung may government counterpart na pala sa loan from World Bank halimbawa, ano pa itong one hundred seventy-eight billion?
Mm.
Ano ba? <laughs> Parang hindi ko magets talaga na ang pondo nyo, eh foreign assisted na nga yan eh. May loan na nga yan eh.
Mm, mm, mm.
Meron pa silang recording of relent loans for the P I S A M. Uh, ang amount is ten billion pesos. Anong relent loans ng P I S A M? Hanggang ngayon ba binabayaran pa natin yung utang ng P I S A M?
Mm.
<laughs> Another question yan. The additional financing for Kapit Bisig Laban sa Kahirapan. Ano ito? Where is this going to? Di ba? The Philippine COVID nineteen Emergency Response Project. twenty twenty-four na, Ted, ah, may COVID nineteen Emergency Response Project. Ano naman yan, di ba?
Mm-hmm. Opo, opo.
And of course, meron naman silang infrastructure preparation and innovation facility na, ay, basta may infrastructure na term, Ted, pasensya na, allergic talagang Bayan Muna dyan.
Okay.
Kasi alam naman namin, maraming milagrong nangyayari dyan.
Sige po. So, uh, Enero pa po ang oral arguments dito, Congressman. So, by that time, tsaka pa lang po maglalatag ng kanya-kanyang argumento and then tsaka lang po gugulong nga ang uh, magiging deliberasyon ng kataas-taasang hukuman to decide on all of these petitions.
Opo. Yes po, January uh, fifteen, uh, ang oral arguments namin.
Mm-hmm. Okay, sige po. So, uh, Cha, may tanong ka ba? Uh, kasi ito lang po. But wait, there's more. Congressman, na pag-uusapan po ninyo yung BICAM, di ba, na parang third, ano na ho ito, no? Third body in the, the legislature. Ngayon po, kung mapapansin nyo, laman ng balita, nagpasa na po ang Kongreso sa lower house on third reading ng budget version nila. But there's a small committee created.
Yes po.
May, may small, di ba? May small cre- committee na created. And then the small the, the small committee ang nagdiskusyon, di ba?
Yes.
Sa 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 ipapasa dito po sa sa, sa Senado na version ho ng Kamara.
Correct.
Ano yung small committee?
Correct.
Ano yung small committee na yon? Na di ba ho, di ba nga di ba kung aprobahan na ang O V P budget, okay, dadaan pa sa small committee. At the end of the day, mas strong, mas mas powerful pa yung small committee doon mismo po sa mga miyembro na nag-deliberate niyan sa committee and on plenary.
Corrected. Ang alam ko nga, merong lower house, upper house, meron pa palang small house. Apat na bodies na ngayon ang Congress natin, hindi lang Congress, uh, House tsaka Senado eh. May small committee na very powerful. And in fact, Ted, yun ang ang point namin. September, sinertify urgent ang bill, ang budget bill. Pumasa ng September. Buong October, hindi man lang nila pinasa sa Senado. Akala ko ba emergency? Di pasa nyo na sa Senado para agad-agad madesisyonan. Eh hindi eh. Nag-small committee muna ang House. Small committee. <laughs> Tapos alam mo, itatransmit nila sa Senado yon November four. Tagaman sa bato. Bakit nyo pina-aprobahan ng September? Binaypass nyo ang second and third reading, pina-certify nyo pang urgent. Iyon pala, isa November four nyo naman pala ibibigay sa Senado.
Hmm.
So, para ke yung pag-rush noon?
Mm.
Eh, kung ginawa nyo kayang, sige na, sa buong October, pagdebatihan natin to, sige, kilatisin nyo yan.
Mm.
Kahit recess, kung interesado kayo, sige, ayan, may kopya kayo dyan, di ba?
Mm.
Eh, ito hindi eh. So, I really hope the Supreme Court, during not only during the oral arguments, ngunit sa decision niya, will make far-reaching budget reforms para hindi na maulit-ulit ito every budget year na kung saan sinasagasaan ang pondo ng tao ng iilan.
Opo. Opo. Opo.
Oh, yung small committee, curious lang ako, no, Attorney Neri, na pinag-uusapan niyo ni Sir Ted. Gaano ka-small ang tinutukoy natin dito? Mga ilang tao ito?
I have to admit, hindi ko alam yan. It's probably, probably, I don't know, maybe five, ten people, I don't
Mm. Mhm.
Mm-hmm.
know kung
Mm-hmm.
Oo.
ilan yan. But, uh, but it's small.
Ah. Oo.
And it has, kahit big committee pa siya, Ted, Cha, it, wala siyang karapatang baguhin yung inaprubahan ng third reading.
<laughs> Oo. Hmm.
Mm-mm, mm-mm.
Yes, oo, opo.
Ito yung sinasabi nyo kanina. Sir, kanina dun po sa in-explain nyo kay Sir Ted about the, the BICAM na um, dapat eh,
Sige. Hmm.
Yes.
ginagawa yan doon sa, sa kung saan na, na, naririnig ng tao, sa house mismo,
House.
Oo, hmm.
hindi sa labas, hindi nagiging secret meeting.
Hindi sa opo, hindi sa Polo Club, sa Manila Golf Club, hindi sa Shangri-La Hotel, oo, mm.
Yes. Mm, hindi nakatago. Oo, oo. Kailan po ba nagsimula yung ganong kalakaran na parang nagba-bicam sila na hindi dun sa house ginagawa?
Ah, in fairness to President Marcos, long before him yan. Ginagawa na lagi.
Oh.
Kaya ngayon, ah, nag nagpetisyon na kami diyan, bef- nag-ano na kami diyan, nagre-raise na kami ng issue na yan.
Mm. Mm, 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 mm.
Pero ngayon lang talaga yan na napuruhan and
Mm.
Opo, opo.
hopefully, hindi na, ma- ma- matagal na yan siya. All
Oo.
Mm.
presidents ata na before this eh.
Mm.
Palaging sekreto ang BICAM at
Oo.
Mm.
hindi siya transparent.
Oo, so it's up to the Supreme Court para maglabas po nung sinasabi niyo kanina na ipagbawal yun. Na dapat yung oo, parameters.
Ne, parameters. Ah, paano, ano ang, i- yes,
Mm.
Okey.
constitutional parameters ng pag-exercise ng BICAM kung hindi man pwedeng pigilan ang
Hmm.
Ah, hmm,
BICAM na ito.
Mhm, mhm.
okey. Baka well, anyway, sige hintayin natin kasi nga may mga binabanggit po na sole prerogative, 'di ba, ng bawat, ah, branch of government. Tignan natin kasi ang punto ho lang naman dito po ni Congressman, unang-una, yung gastos, no? Pangalawa po, yung pong, ah, transparency sa pagbubuo ng ating budget.
Yun, transparency.
O sige, so Congressman Neri, salamat po na marami sa inyo pong paliwanag. Kami po'y natuto ho dito at ah, nagising ang aming pong kaisipan dito po sa mga binabanggit nyo, no? Na pinaglalaanan po ng pondo para nga sa kalusugan. Mga miyembro po ang may may-ari nito, Philhealth Fund, pero gusto hong ilaan sa mga bagay na hindi ho natin maipaliwanag. Mabuhay po ang Bayan Muna, Congressman. Mer- meron na ho kayong ako, isang boto.
Ah, count me in, dalawa sa'kin, dalawa na tayo, oo.
Dalawa na tayo. Oh, sorry po, ah, kasi ako, ka- ako, sorry po, ah, sorry po, sorry po, eh, ba't ho namin ginagawa ito?
O si Erwin Ocaña din daw, Bayan Muna, pangatlo ka na, oo.
Eh, di ba sa usap, sa, sa panahong ito, kailangan natin ng ganito po na mga uri din ng makikipagbakbakan sa kapakanan natin, di ba? Bayan o sarili, pumili ka.
Bayan Muna.
Okay. Thank you. Okay.
Sinabi na yan ni General Luna. Ay, maraming
Oh, sige.
Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka!
salamat po, Attorney Neri Colmenares, isa nga po sa petitioners.
Salamat, Kong Neri.
Maraming salamat po.
Opo, napatawa na lang si Kong Neri eh.
Thank you.
Oo, yan.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.